Isang magandang araw na naman mga ito po ay Pinoy 125. Ito po ay kakapalit laan ng kwan. Kakapalit lang po niya ng clutch lining. Subalit, ayaw pa rin siyang bumatak, slide pa rin. Okay. Hindi po agad napansin, ito, malalim na po yung kanyang clutch hub. Kaya bali nagdalawang baba. Kumpara sa bago. Oh, ayan, kitang-kita po ang ating ebidensya. Sobrang lalim na nitong kanyang clutch hub, kaya kahit bago yung lining, slide pa rin.
Alam pinalitan diyan.
Yan, yan, sobrang lalim na po.
Yun, yun.
Saan? Ayan, ayan, ayan. Sobrang lalim na po ng bangbang. Ayan. Kaya <laughs> kahit bagong-bago yung lining, sa primera okay. Pero pagdating ng segunda, tersera, umi-slide na. Kahit bago ang kanyang lining. Yan. Ito po, kitang-kita po natin, naka-close up. Ayan. Oh, ayan. Sobrang lalim na po ng groove niya, yung hukay. Kaya po kung magpapalit tayo ng lining at slide, checkin na rin po natin ito para hindi tayo magdoble ng gawa itong kanyang clutch hub. Ayan. Pinalitan na po natin ang bago. Kaya ngayon ay magiging okay na ang pananakbo ng ating Pinoy Motoposh 125. Okay? Kabit na po natin.